Wala.
Ah, alaman mo ga ang pinagpulungan kagabi ng ikakasal?
Sabi.
Eh, ano ka daw?
Aba, ay balita ko'y malakihan eh. Oh.
Oh, ano nga sabi tatay? Ha? Kaya natutulog na eh.
Ay 12 daw ang ninang.
Aboy, pagkakayaman pala noon.
Oh, ay 12 baboy, 12 baka. Ay paano gayon?
Huh.
Ay dapat ikuwan. Ipangumbida ng marami para hindi ma-panis ang handa.
Ay, naku. Eh, ano ganun tatay sabi ninyo?
Oh.
Ha? Doon sa ikakasal? Ako, ito lang.
Ay matagal na daw namang nag-abroad.
Ah, di ang ga?
Ah, oo.
Di ano ka tatay? Ano sabi? Sa ikakasal?
Abay talagang nag-ipon at gustong gusto yung babae at napakaganda raw naman.
Oh.
Oh.
Ay, ano ka tatay sabi?
Ala, eh, parot din ang ihi noon.
<laughs> Ay, naku. Ay, pasensya na ho. <laughs> Oh, talaga naman.
Kahit na anong gawin.
Ay, talaga, pasensya na.
Nako.
Ay, yata may hangover. Pa uminom ho doon sa laylayan.
Tunay na.
Ay!
Ay, anong gawin, anong gawin?
Ay kasi yun ang laging sabihin ng kanyang lulaw.
Palot din ang ihi.
Pag kami nagtatanong, nakaganda-ganda ng babaeng yaon.
Oh, ano sasabihin na kanyang lulo?
Ay di gayon nga, mapalot din daw ang ihe.
Ano sasabihin na kanyang lulo? Ay, naku po. Ay, mapalot lang ihe eh.
Oh. Ay nung matatanda, panahon ng lulo niyan, ay napakadaming alamon.
Ay! Siya, sige na, kung saan na tayo mapupunta.
Oh.
Ay, aray, nakaumis na.
Oh, sige.
Ay, alam na pagka ang usapin, mga ihi-ihing iyaan. Ay, ibang umis na ray. Ay, tunay ka naman.